Grabe, sobrang init ngayon dito sa Japan. August na kasi, ito na yung buwan na pinakamainit yung summer. Kaya kung gusto mo maging turista sa Japan ngayong summer, ang mai-advise ko sa'yo ay wag. Just don't. Hindi naman sa tinatakot kita, pero taon-taon ay maraming nadededs dito dahil sa heatstroke. Kaya kung gagastos ka lang din naman ng mahal na pamasahe para sa isang linggong bakasyon mo dito sa Japan, ay sulitin mo na. Mas ire-recommend ko pa rin talaga sa inyo na gumala kayo dito kapag malamig ang weather. Kasi yung mga galaan dito kapag summer ay pwede mo rin namang puntahan kapag medyo lumamig na yung panahon at hindi ka pa masyadong pagpapawisan. Pero kung nandito ka na nga at nakapag-book ka na ng ticket mo papunta sa Japan, ay wala na akong magagawa. I-share ko na lang sa inyo yung mga ginagawa ng Japanese para malabanan yung sobrang init na panahon dito.
Ang iba dito ay yung mga nakasanayan na natin gawin sa Pinas at ang iba naman ay dito ko lang din natutunan sa Japan. Kaya kung mahilig kang gumala kapag summer ay ito na ang life hack na para sa'yo.
Una nga sa listahan ay ang U V sunscreen spray.
Ang kagandahan dito ay spray type siya kaya madali lang i-apply. Pero madami rin namang ibang klase ng sunscreen dito gaya ng gel type, cream at U V stick kaya pwede kayong mamili kung anong mas gusto nyo. Pero para sa akin ay spray type dahil madaling i-apply at hindi pa malagkit sa kamay.
Next ay itong U V protection arm sleeves. Kung sa Pinas ay kumukonti ang telang suot kapag mainit, dito naman sa Japan ay baliktad. Mas nagko-cover sila ng balat panlaban sa matinding sikat ng araw. Mabibili mo to sa mga pinakamalapit na suking tindahan. Huwag nyo rin kalimutan na magbaon ng portable fan. Isa to sa mga nakasanayan ko ng ginagawa sa Pinas pa lang. At ang pinakamatipid na life hack, magbaon kayo ng sarili nyong tubigan. Kaysa bumili kayo ng mga inumin sa vending machine at convenience store na doble ang presyo, tapos wala pang isang oras ay ubos na agad yung lamig niya. Dalhin nyo na lang yung mga nakatambak nyong aqua flask sa bahay. Punuin nyo ng yelo sa kanyang lagyan ng inumin. Isang buong araw kayo may dalang malamig na inumin, nakatipid pa kayo.
Hindi tayo para gumastos ng gumastos kapag gumagala. Sa mahal na mga bilihin ngayon, kailangan na natin maging praktikal. At panghuli, magdala kayo ng payong kapag gumagala kayo dito sa Japan. Ito yung payong na ginagamit nila dito kapag summer.
Kasi meron siyang U V protection with glutathione and L-carnitine. Pero ang galing talaga mag-isip ng solusyon ng Japan sa mga problema, no? Napaka-innovative talaga ng bansang to. Hindi lang sila nag-iisip ng mga bagay na ikauunlad ng bansa nila. Nag-iisip din sila ng mga solusyon sa mga maliliit na bagay para maging convenient yung pamumuhay ng mga mamamayan nila.
Kaya hindi na rin talaga nakakapagtaka kung bakit maraming gustong bumisita sa Japan all year round. Kasi nga sobrang convenient dito. Parang sa lahat ng problema mo may sagot sila.
Kaya kung gagala kayo dito sa Japan ay safe kayo sa mga tao. Ewan ko lang sa weather. Basta gala responsibly.